Hello mga kamanok, mga idol natin. Ang topic for today po natin is tungkol po sa ating uh, lemon roundhead tsaka uh, sweater, no. So itong hawak po mga idol, ito po ay uh, anak ng lemon roundhead sweater. Ito po. Twice na po itong nanalo mga idol. Ito halos baldado na po itong paa nito, no. Sa kanan naman. So dahil sa off-season na mga idol, gagamitin naman po natin ito sa pagbi-breeding, no, para may magamit po tayo by uh, next season breeding. So ito i-match naman po natin ito sa kanyang nanay. So karamihan po ng uh, na-match natin dito idol is talagang yung uh, personal bloodline po natin. Yan. Ito, baldado na po ito mga idol, no. Ang uh, fighting style nito idol is a uh, flyer. Pagkatapos uh, multiple na rin na mamalo, may waving siya. So yun yung mga gusto ko kasi, yung mga characteristic na gusto ko sa isang manok. Yung flyer may waving, pagkatapos uh, power din sila mamalo, mga multiple, no. Ma-timing, kumbaga ma-timing. So ito, twice na po ito mananalo mga idol. Ito. So subok na rin po natin ito at uh, nailaban po natin ito sa dayo. At uh, ang nakalaban po natin, napakapalad po natin kahit na medyo matatag po yung naging kalaban natin, no? At ang uh, kilala yung uh, ating uh, katunggali. So pinalad po ito dalawang beses, no? Nung unang laban nito, wala po siyang uh, sugat. Ngayon yung pangalawa, medyo nabalda po yung kanyang uh, kanan. So ibabalik po natin ito sa kanyang nanay na lemon roundhead. So ipapakita po natin mga idol yung kanyang nanay naman para makakuha po tayo ng uh, panglinyada, no, at magagamit na materialis para sa next season breeding natin. So ngayon, kahit na walang mga wing band ito mga idol, okay lang po. Uh, magagamit naman natin sila pagdating sa mga hack fight, no. So hindi lang nga lang natin magagamit pagdating sa derbies. Kasi siyempre ang uh, derbies sa Stagan, kailangan po ng may wingman talaga, yung member ka po dapat. Ito naman mga idol ang kanyang nanay, no. Ito, ito po yung ating uh, lemon roundhead. Yan, pulang-pula po yung mata niya mga idol. Uh, sexy siyang uh, manok, no. Uh, parang uh, ang katawan niya parang hugis puso, mahaba na bilog. Mga big bone talaga itong mga alaga natin kasi ito yung uh, napili ko, yung mga big bone. Pagkatapos ito sila, slim fit po ito.
Yan, slim fit po ito, no? Tsaka may tahid din siya mga idol. Yan. So sana mapag-produce tayo ng marami nito sa off-season para may magagamit po tayo mga materyales pagdating naman ng uh, uh, next breeding season mga idol. So tested na rin po na mga winning line ito. At uh, sana huwag tayong pagdamutan mga idol ng uh, mga anak na lalaki, no? Kasi bibihira lang po uh, sa loob na halimbawa sampung itlog na ibibigay lang po sa akin na lalaki sa mga tatlo, apat. So dapat mas lamang yung lalaki, no? Dapat kung sampu, kahit man lang sana maka-anim yung lalaki, tsaka apat na babae, no? At least kahit papano mga sixty-five percent or seventy percent siya na mabigyan tayo ng um, lalaki. So ito gagamitin lang natin ito idol sa off-season para yung purpose po natin may magamit din tayo pagdating sa breeding season. So yung mga polit nito gagamitin po natin pagdating ng breeding season. Ito, itong linyada na to idol, yung ating lemon roundhead is galing po to kay uh, Jojo Cano naman. So ito yung uh, kasama ng trio na binigay po ng taga-Australia, no, yung ating subscriber, para po uh, maparami natin ito. Yan. So minsan na-update din po ako ng uh, nagbigay sa akin at uh, hihingi rin po sila ng uh, mga polit nito para siguro gamitin din nila sa next breeding season. Sana pala rin yung ating uh, mga alaga, mga idol, no? Para hindi naman po masayang yung uh, ating pinaghirapan, no? Uh, kailangan lang tutukan talaga. At uh, ito, kinokondisyon na po ito mga idol. So, at tapos lang po kasi itong uh, maglimlim. So after two weeks, pwede na po siyang isalang, no? Pinapaganda lang natin yung katawan. At kung ano po yung pagkain ng uh, ating uh, mga hinahandang manok dito, ito na rin po yung mga pagkain nila. Para talagang ang itlog nila ay healthy. Pagkatapos ang uh, uh, mga magiging anak nila, no, is magiging healthy rin. So minsan kasi inheritance po kasi ano, namamana po ng uh, mga anak kung ano meron sa kanilang magulang. So katulad ng mga multivitamins o mga yung uh, nutrients nila, yung kalusugan nila, pag healthy po sila, ibig sabihin healthy rin ang magiging itlog at healthy rin po ang magiging anak nito. So sa akin dito mga idol, pag medyo may sipon-sipon na, Hindi ko na po pinagpapatuloy yan. Talagang sinisiparate po natin yan at kinakal. Kasi syempre tayo po ay uh, lumalaban sa maayos na labanan at uh, minsan kinukumpit rin po natin yung ating bloodlines sa matitibay magmanok at uh, sa ating mga idol, no, para po malaman natin kung gaano katatag yung ating bloodline na naalagaan. At kinukumpit din po natin dito mga idol yung ating conditioning para po malaman natin kung ano pa yung kulang natin, no? Pag may mga kulang, pupunuan po natin yan. Uh, dito naman may mga food mixture conditioning na rin tayong ginagamit dito para sa ating mga panlaban. Kasi number one po kasi yung mga kinakain ng manok. Pagkatapos yung uh, kanilang range, no? Yung cording, yung uh, kanilang mga multivitamins, no? Yung kanilang mga uh, routine exercises. So kaya mas lalo pong uh, nagiging triple yung uh, galing, yung bilis, yung lakas, yung pagka-accurate, no? Tsaka yung alertness ng ating manok dahil sa mga uh, basic routine na ginagawa po natin dito sa farm. So sana abangan nyo mga idol yung iba pa nating uh, mga videos na ipapalabas dito para at least uh, lagi po tayong updated at uh, marami pa po tayong ibibigay ng mga uh, tips, no, para sa ating mga kapwa sabungero para malaman naman po nila yung mga sekreto natin dito. So God bless and good luck po sa ating lahat mga idol.